Mamaya. Pero nabuksan ko na yun.
Hindi ko pa ginagawa.
Dito.
Ebidensya ng mga nagbabalot. Hi, Tin!
Mamaya na!
Anong ano yan? Ano yan? Bakit may maingay dyan?
Anong kaguluhan?
Ano ba?
Abangan nyo sa YouTube.
Ano yan? Binuksan mo na eh.
Ano ba? Mamaya pa ba?
Mamaya na, pagkatapos ng kaguluhan dito.
Kailan ba? Oo nga. Ano ba yung
Paano naman, ma? Hindi. Video to, video.
Video ba yan? Video ba yan?
Madilim. Hi. Ba-cute?
Ayoko nang gumanon. Puro
Kids, regalo ko.
Oo nga, kids.
Ako pahingi.
Regalo ko.
Ano yan, Jing? Ano yan?
Ang ano, Australian girl.
Australian girl. Uy, wag mo ipo-focus ha.
Australian girl.
Wag mo ipo-focus. Wag mo i-focus yung chan mo ha. Ay, baka saan mo kami? Walang
1 month na daw. Ang mga kangaroo, ang mga kangaroo.
Oo. Uy, ako naman nakaupo ako dito.
Hello?
Natutulog na yan eh.
Ay, hindi, sige, matulog ka lang.
Yung pag
Good night, chill.
Ano ba yan? Kakaupo ko lang dito, tsaka naman inalis. Ano ba yan?
Teka.
Kakaupo ko lang dito, tsaka naman inalis. May mga ganun.
Jan!
Ano, Chubanes.
Oy, Irish, I miss you.
Oy, Irish!
Jen!
Uy, ano mo yan?
Send mo kay Irish, Irish!
I love you.
Irish!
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 Pabati naman!
Irish, nakita ko yung Friendster niyan eh.
Dondi, favor!
Ingat ka.
Oy!
Pabati lang din ako.
Irish, ingat sa ano ha? Ingat sa Arabo.
Ingat sa Arabo.
Arabo.
Maraming camera dyan. Maraming camera dyan.
Miss ka na namin.
1, 2, 3.